Ito ang mga flood control ng Davao City. Anit na't puntahan pa natin ang iba't iba pang mga flood control na ginawa dito sa Davao City. So mag part 2 po tayo sa pag-update ng flood control dahil ang taga Maynila dito sila mag-iimbestiga kahit nasa Manila ang bumabaha. So puntahan po natin. Mag part 2 po tayo. So tara, let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So ngayon, no, mag part 2 tayo sa flood control ng Davao City. Update po tayo dahil ang Manila bumabaha, ang Davao ang kanilang Embistigahan. Tara, dito tayo, let's go!
Ito ang Bucana Davao River Esplanade. Kung dyan ka sa may Bolton Bridge, matatanaw mo ito. Lalo na sa paggabi, umiilaw ito. Kasi meron itong nilagyan ng solar lights. Ang ganda, ang reflect ng ilaw at ng sapa. Itong esplanade dito sa may Bucana Davao River. Ito yung flood control dito sa may NHA Bangkal. Isa rin ito matatamaan sa baha. Pero ito, nilagyan ng flood control. Tingnan nyo, oh. Oh. Yan. Ito yung NHA Bangkal. Ito yung ginawa nila sa flood control dito.
Itong NHA Bangkal, isa rin ito na tatamaan sa pagbaha. So ito, inayos yung flood control dito. Tingnan nyo, oh, ang tibay ng pagkagawa, mataas pa sa bahay yung ginawa nila flood control. Yan, oh. Kita nyo? Matibay. Yan. Patungo ng Davao Coastal. Yung may long bridge dyan, no? Labas niyan. Saan kayo makakita ng ganitong flood control na bumaha sa Manila tapos dito kayo mag-iimbestiga? Oh. Yan ang flood control dito sa Bangkal, NHA.
So ito yung flood control dito, no, sa may Matina Playa. Then mayroon tulay dito, no, yung patawid patungong Bangkal. So ito yung ginawa nila, ito yung flood control, oh, mapaka. Ang kapal, matibay, oh, antigas. Ito yun, oh. Oh. Yan, oh. Oh. So ganito gumawa ng flood control. Pulido. Dito lang sa Matina Playa, boundary of Bangkal, NHA, no? So ito naman yung flood control dito, no, sa may malapit sa Davao Coastal Road. Itong yung malapit sa mataas na tulay. Tingnan nyo kung paano sila gumawa ng flood control. Ganito, oh. Ang kapal. Oh. Sa tabi lang nito ng longest bridge dito sa may ito yung patungo ng Bago Playa.
At ito naman yung flood control dito, no? Ito yung galing ng Matina. Patungo ito ng Matina. Ito labas dito, dito sa may mataas din na tulay sa Davao Coastal Road. Malapit lang sa may Punta Dumalag. Katabi lang, no? Yung ginawang dike, oh. At ang katabi lang nito, yun ang Bangkal NHA, no? Yun ang Bangkal NHA. Ginawa doon na dike din, flood control. Katabi lang ng Bangkal NHA at saka itong Matina.
Pansinin niyo ang ginawa dito, itong flood control dito sa may labas ng Punta Dumalag. Itong galing sa may Matina Aplaya. Meron ng flood control, nilagyan pa ng wave breaker, oh. Nakikita nyo yung mga jacks, parang jackstone. Yan, oh. Nilagyan ng wave breaker, oh. Oh. Oh, nilagyan ng wave breaker.
So ito yung mga flood control dito sa Davao City. Iba't ibang parte ng sulok dito sa Davao City, merong mga flood control. Matibay at hindi kinulang yung semento, mga bakal, pulidong pulido.
So,
yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang ako ang Facebook page, Crispico FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.